Makakaranas pa rin ng malakas na pag-ulan ang ilang bahagi ng bansa bunsod ng binabantayang low pressure area na maaring maging bagyo sa susunod na 24 oras. Patuloy naman na umiiral ang southwest monsoon. Mahigpit din na binabantayan ng PAGASA ang isang tropical depression na namataan sa labas ng PAR, ngunit papalayo na umano ito at mababa ang tsansa na makapasok ito sa loob ng PAR. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, apektado pa rin ng low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang malaking bahagi ng Northern at Central Luzon na nagdudulot ng malakas na pag-ulan. Ayon sa PAGASA, sa huling datos na namataan ang LPA sa layong 200 km sa silangang hilagang silangan ng Casiguran, Aurora at 235 km east of Echague, Isabela. Sa mga susunod na araw, aasahan ang malaking tsansa na ito'y maging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin na nakakaapekto ang hanging habagat o southwest monsoon sa natitirang bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Isang tropical depression naman ang namataan ng PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility sa layong 2,660 km east, northeast of extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, papalayo naman ito at walang magiging epekto sa bahagi ng ating bansa. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 34 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 35 degrees Celsius at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang tsansang uulan. 25 to 34 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 34 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 80% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 30% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 20 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:31 ng umaga at lumubog ng 6:03 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.